Araw po, isi-share ko po sa inyo kung paano magbuhay ng mga malalaking cuttings, yung malalaking sanga ng bougainvillea, yung kagaya dito. Ano na. So, sure, pakita ko sa inyo kung yung magandang paraan para mapatubo natin. Number one, pagka naputol na natin na ganyan, yung malalaki na ganito, kukuha tayo ng wood glue. Kasi lalo na maulan ngayon, ito bihira ako magamit. Tumitigas siya pagka ano. Mas maganda kung malagay natin ito para hindi siya laging nababasa ng ulan. Kasi open yan. Hindi siya mabubulok pagkaraan, hindi siya mamamayat. Dito lang paglalagay. Lalagyan lang natin lahat dito. Ganyan. Mas ma-sure ito na mabuhay. Kahit dito, lagyan din natin. Mga open. Mura lang naman ito, wood glue. Para hindi siya pasukin ng tubig. Lahat ng pinagputulan nyo, yung mga ganyan, lagyan nyo. O, ayan, ganyan. I-ganyan na nung masya, hindi naman masama ito sa kamay. O, ayan, ayan, close na yan. Pero dito, hindi. Hindi na dito. O, ayan, close na. May wood glue na, di ba? Malaki ba itutulong nito para hindi lagi nababasa, lalo tagulan. Pagkaraan, kukuha lang tayo ng tubig na ganito karami. Plain water. Ayan, nakita nyo. 1/4 lang nung 1 liter. Lalagyan natin ng, teka, tanggalin ko lang yung puti-puti dito. Pagkukulayin na lang natin na blue. Anaa to. Anaa. Nakakatulong ito, pampasariwa, nakakatulong pampaugat. Fresh yung sanga. Kaya mag-green siya ng ganyan pagka nalagyan natin. Talaga hinahaluan ng tubig ito. Ganyan. Maliit lang, matagal nyo nang gagamitin. Magkukulay siya na blue. Ayan, oh. Papansin nyo. Blue na green.
Pwede natin na haluin. Ito, tatanim din natin ito. Ay, yung ganito kalaki, pwede rin na ibabad ninyo ng 24 hours, pero pwede rin na babasahin lang natin, didirekta natin na ganyan. Tatanim na natin. Ito yung rice hull. May konting halo na yung bulok na ganito na, konting garden soil. Hinaluan ko siya ng garden soil. Itong supot ko medyo mataas, 5x5 by 10. Lagay lang natin ganyan. Natin ilagay na gano'n. Malalim masyado. Dapat siksik ito, madaling mabuwal. Saka dapat dito tabi-tabi sila. Pag naglinya. Kasi mabigat ito eh, di ba? Dapat tabi-tabi sila para hindi mabubuwal. Saka isiksik nyo mabuti. Nakaisa na tayo. Ayan, ganyan kalaki. Gandang magbuhay ng ganyan eh. Nakaisa na tayo. Sasample naman tayo dito yung mga ganito naman. Ito, malalaki ang mga lagari nito. Yung ganito naman, kahit na pakita ko sa inyo. <clears throat> Para dalawa masample ko sa inyo. Lalagyan uli natin dito sa ibabaw. Ito kahit yung maliliit yung sugat niya, pwede rin lagyan, pwede natin lagyan. Number 1, malagyan natin para kasi parang sugat yan eh. Siyempre pagka natakpan natin, wala na siyang sugat. Ngayon, ibababad na naman natin ng konti, ganyan lang. Nakakatulong nito na pampapress niya, nakakatulong din na pampaugat. Ito naman nakakatulong para maklose na yung mga sugat. Tatanim na ulit natin.
Oops! Ayan yung mga natanim natin. Natapos din. Pero meron pa bukas, meron pa akong mga ikakat doon. Ayan. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa panonood niyo ng mga video ko. Ganyan lang mabuhay ng yung mga big cut na cutting sa mga bougainvillea. Lalagyan lang natin ng yung wood glue. Mas maganda, mas mabilis mabuhay. Ay, mga bago pala sa channel ko, pag nagustuhan niyo ang video ko ito, please like, share, at subscribe. Paki-hit yung notification bell para mag-update kayo sa mga susunod ko pang video. Bye-bye!